Hey you, what's up mga kakumpare? Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, mga kakumpare, is may naisip naman kalokohan ng Kuya Eric Official for today. Alright. Pa-prank natin si Mrs. Tingnan natin kung anong reaction for today. Doon sa taas na aakyat ako doon sa may pintuan na yon. Tapos gugulatin natin. Alright, bahala na kung anong panggulat natin o pwedeng itong sinturon. Paluin natin bigla. <laughs> Ngayon lang natin masubukan kung anong reaction ni Mrs. for today. Alright, so tingnan natin sa baba. Busy-busy dun si Mrs. Prank natin, tapos tawagin natin, paakyatin natin dito. Alright, so 1, 2, 3. Let's tingnan natin doon sa baba. Silipin natin kung nandun pa siya.
Kuya, ate.
Na.
Taas kuya dati.
Ano man daw?
Yung paso ba?
Ano man, nagbawas?
Ayun, nandun sa baba. Subukan muna natin umakyat doon. <laughs> Parang hirap umakyat eh. Let's go.
Ma! Halika sandali.
Gago ka. Matamaan ako dyan. Sira ulo ka. Bastos ka.
Akit na ako dito, di ako makakit.
Umayos ka dyan. Masira na yan. Nakita ka nga ng mga batas, oh.
Wala ka sa akin. Field, field.